Hi guys! Ito ang ating ulam ngayon. Dahil tanghali na, hindi ako nakabili ng ulam. Ito muna ang ating ulamin. Daing na prito. Hindi ko alam kung anong isda ito eh. Yan, luto na. Lagyan na natin suka. At magprito din tayo ng talong. Pares natin doon sa daing. Yan ang ating masarap na pritong talong. Yan, luto na ang ating talong. Yan na ang ating ulam ngayong tanghali. Yan, kainan na guys. Thank you for watching. God bless you. Bye-bye. Mm, yum, yum, yum. Guys, kain. Pritong talong. At saka daing. Sarap ng daing. Nakakaraming kanin. Pero kailangan dahan-dahan lang kasi medyo maalat. Ang labo ang ilaw. Pares, talong na prito at saka daing na isda. Mm. Kain, kain guys. Huwag kalimutan ang kumain sa tanghalian. Lalo na may mga nagtatrabaho. Kasi doon tayo kukuha ng ating lakas para magtrabaho.
Ayoko na, busog na ako guys. Bye guys! Thank you for watching. God bless po sa inyo lahat. Ingat kayo lagi. Bye-bye!